So yun, isang mapagpalang araw po sa ating, sa ating lahat mga kalingap, mga kabisnes. Yan, mga kapams natin yan. At uh, meron po tayong bibisitahin na kaibigan. Ito po ay uh, matagal na po kami hindi nagkita. At uh, nagtanong-tanong po tayo at uh, naka, sinabi po nila na dito na daw po sila kayo nakatira sa bahay na yan. So sana po uh, andyan po siya. At uh, ito po ay surprise visit po sa kanya. Yan po, tignan po natin kung ano po magiging reaction niya. Ito po.
Oh, oh pre!
Ay, <laughs>
<laughs> Uy, surprise ah.
surprise visit.
<laughs> Tuloy, tuloy ka, tuloy ka.
Salamat, salamat.
Oo. Tuloy ka. Ah, pasensya ka na dito sa bahay ah.
Okay lang.
Medyo magulo.
Eh, nagtanong-tanong na ako doon kung dito po na pala bahay mo.
Oh. Oo. Eh dito, inaano ko yung padala ni Missus eh.
Um, ah,
Kaya ano, galing Hong Kong. Oh, kumusta?
oo. Ay sila. Ilan taon tayo hindi nagkita?
<laughs> Sinurprise mo ka.
Nasa, nasa,
Oh, how many years? Nasa seven years na.
oh, okay.
Oh.
Tagal na rin, no? Seven years na tayo hindi nagkita.
<laughs> Oh. Kaya nga, tinitingnan ko itong padala.
Oh. Wow. Ano to, boss?
Eh, alam mo naman, mahilig tayo mag-vlog.
Hmm, ah.
<laughs> Para sa ano ito, sa pagbablog, be it ito.
Pa para saan yan, boss?
Pag magla-live ka, medyo ano, ng konti.
Ay, B. Ba?
O, yan ah. Yan. Ito yung microphone niya. Ito yung ano niya. Uh, mixer niya. Yan.
Ba, ang ganda.
O, yan ah. Yan.
Kompleto sa gamit.
Oh. O, may pinadala pang ang belt eh. O, baka kasya sa'yo.
Eh, <laughs> subukan nga natin.
Pre. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Oh.
Subukan nga natin.
Ayan. How many years tayo hindi nagkita eh. Ayan. Oh. Remembrance mo din ah.
Kasi nga, may sobra ba?
<laughs> Ha? Sakto. <laughs>
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Oh, leather yan.
Uh,
<laughs> Ito, matagal, matagal na kami hindi nagkita eh.
oh. Ay.
Ka, ka, uh, ano to?
Oh. Okay.
Kaibigang matalik kaibigan.
Opo. Kasi uh, sila po talaga yung mga kababata ko dito, mga kalaro ko po noon.
<laughs> Ah, uh, kalaro. Pasensya ka na dito sa bahay, magulo.
Okay lang mo, okay lang yun ba?
Ano pa?
Ano? Bali ang ano mo ngayon, bali nagbablog ka na rin pala, no?
Oh, andito tayo. Ayan, kumpleto tayo ng ano.
Oh, may mga tripod din siya.
Pagka ano, ah, gagamitin natin to pag mag-collab tayo.
Ah, sige.
Tara, ano.
Ayos pala, ngayon ko lang nalaman, mambira.
Kaya ano natin yan.
Ah, ano pala ba yung ano, yung YouTube channel mo?
Ah, Roland Espinosa.
Ay, yun po mga kalingap, uh, mga kapamis natin yan, mga kabisnes.
Ronald Espinosa, YouTube channel ko.
Pa, ah, pakisuportan po natin, Roland, Ronald Espinosa.
Ronald Espinosa.
Ronald Espinosa po. Pa, pa-support po, naglalambing po ako sa inyo.
Ah.
Nasuportan po natin siya.
<laughs>
<laughs>
Okay. Ano lang natin yan.
Ah, ayun, ganda.
Ayan.
Ganda po ng mga gamit po niya.
Ayan, susubukan natin. Pagka ano, pupunta tayo sa Puyao River.
Aba.
May pagkatapos ng ano, ng uh, eleksyon, magkukulab tayo.
Hmm. Okay. Yan po yung ano, yan yung napapanood po natin sa mga nagmumoto camping.
Para ano. Oh, Doon tayo.
Yung mga ano yan.
Doon sa Maliko, marami tayong adventure na pupuntahan.
Wow. Magiging adventurous po tayo ngayon dito.
Ah. <laughs> Tutulungan din natin mga kapwa nating mahirap para sa ganun, ayos lang ang ano natin.
<laughs> Ah. Hmm. Basta dumadami na po tayo ngayon sa mundo po ng uh, sa pag-YouTube. Ah, sana siya po pala si uh, Ronald po, hindi pa po siya monetize.
Yan. Ah, hindi pa. Bago lang eh.
Paki uh, bago, nagsisimula pa lamang po siya at uh, paki-bisitahin po natin ang kanyang YouTube channel.
<laughs>
Ah, ilalagay ko yung ano, yung YouTube channel niya.
Yeah. Ah. Ah. Yan.
At uh, sana nga po mga kalingap, mga kapams, mga kabisnes po natin dyan. Lalambing po ako sa inyo. Pakisuportahan po natin siya para kasi ang ating kain din po niya kasi kaya rin po sa atin ang ma makatulong din po sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan.
Ah.
Yan.
Saka, saka mga ka-YouTube natin dyan, support-support lang tayo.
Ah.
Para ano, sa ganun eh, ano, makatulong pa tayo sa iba. <laughs> Marami tayo.
<laughs>
Ah, na-miss ko ito eh. <laughs> Yan.
Sila po yung makasama ko dati. Itong area na to noon, itong bahay na to, pati wala to, uh, tarahiban to noon eh.
Ah, oo, oo. Mm, mm, P N R.
No, pe, oh, walang tao, walang kabahayan po dito noon.
Anong daanan ng train? Ah,
Pero ngayon, bambira, halos kabahayan, kabahayan na.
tagal natin din nagkita eh.
<laughs> Kaya nga eh, tira natin.
<laughs> Yan.
Bambira. Sino kasama mo ngayon dito?
Ah, mag-isa ko lang. Wala si Missus eh, nasa Hong Kong.
Hmm.
Ah, si Missus Eh, oh, parehas tayong binata.
So, binata pala tayo ngayon, parehas ngayon. <laughs>
<laughs> Kaya eh, magsusumikap tayo para sa ganun, makatulong tayo sa uh, kapwa nating ano, mga kababayan.
Ah.
Alam niyo na, eleksyon naman ngayon eh, di ba?
Oh.
Saka Pilipino tayo, kailangan magbigayan lagi.
Si si Lorryaquinotalita, kapitbahay pa pala rito.
Oo, oo, lapit lang.
Nagpunta na sa kanya.
Hindi pa, kasi busy rin. Ang dami ko rin gawain, talagang kwan din.
Hmm.
Pero hindi ko pa na ano, na, hindi ko pa nga siya nami-meet eh.
Hmm. Hindi mo pa, ay, hindi mo pa na-meet pala siya, no?
Hindi pa.
Na, nabisita ko na rin siya noon.
Oo, oh, talaga.
Oo.
Kasi busy talagang kwan eh. Puspusan din ng trabaho minsan.
Oo. Si Lorryaquinotalita Talita po, dito lang po rin po yung bahay po niya.
Kaya ngayon wala.
Nadaan ba natin, no?
Lapit na. Oo, oh, daanan pa natin na.
Nadaan po natin yung bahay po ni Lorryaquinotalita. So, isang barangay lamang po kami.
Isang barangay lang.
Oo.
Rosales.
<laughs> Sa akin po, doon po sa may Bukana.
Lapit tayo. Sa may Bukana.
Hmm. Si, sila po sa dulo.
Ako naman dito sa dulo. <laughs>
<laughs> Pambira, di, mo, di ko masakot akalain po tong lugar na to ay matatayuan po ng mga bahay.
Oo.
Yan. At uh, simentado na rin po.
Kasi po nung araw, ito po ay talahiban. Kung saan dito po kami madalas na namimingwit noon ng uh, palaka
Hmm.
sa area na ito. Ito po yung tinatawag po namin dati na Makatae.
Oo. Puro singko.
Purok singko na ngayon ito.
Oo, puro singko.
Sa atin, Laod, Abagatan. Pero hindi siya considered na Abagatan to.
Abagatan din. Kasi ang abagatan na sasakupin na ito. Kaya lang sityo na ito.
Hmm.
Sityo Makatay, puro singko.
Yun. So mas lalong, no, noon maraming butante yung istasyon. Ngayon, mas marami na.
Mas marami na naman. Kasi lumawak na ito.
Oh, lumawak na po.
Marami na ngayong bahay dito. Hindi na kagaya noon na talahiban na ito.
Hmm. E pa paano yung mga dyan, mga dayo ba o tag mo rin na taga rito?
Oo, hindi. Marami din. May Bisaya, halo-halo yan. May Bisaya, may Itawis, may Ilongga, may Ilocano, may Tagalog.
Ah, so, so marami rin palang dayo dito sa atin.
Oo, marami din. Marami na. Hindi na kagaya noon.
Hmm. Kami po kasi, kami po yung mga, kung kumbaga masasabi po natin na lehitimo na taga dito.
Marami na. Ah, years, taon na.
Uh, mga original na taga dito sa barangay na ito.
Nasa, ano na ako dito, forty years mahigit na eh.
Hmm. Sila po mga Espinosa, mga Zacarias.
Years mahigit.
Kasi, hindi si Zacarias eh, dayo si Zacarias eh.
Oo.
Yung tatay niya, yung, uh, uh, ang original yung nanay eh.
Ah, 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 Panggalpot yan. Ang San Carlos.
Yung babae ang taga dito.
Oh, San Carlos. Hindi, yung babae ang San Carlos. Ay, dito. Yung babae dito.
Oh, taga dito.
Yung lalaki ang San Carlos.
Oo. Oo. Yan ang mga original, mga Darang, mga Kawayan, Rapanot, Mendoza, uh, sa amin, Mulato,
Ah, Darang, yan. Ah, Rapanot. Yan. Mendoza. Ah, Mulato. Yan. Sanchez.
Sanchez, yan ang mga uh, original na taga dito po talaga, yung purok na ito.
Yan.
Noon, nabibilang lang po yung uh, kabahayan dito noon. Eh, ngayon, sa, sa tagal na rin po ng panahon, nagiging, siyempre, <laughs> dumami na dumami.
<laughs>
Eh, laki na ng pinagbago ng panahon. Kaya ito ngayon, mas masaya ngayon dito po sa amin, mas maraming tao. Sige po mga kalingap at uh, ito, uh, pa- pa-supportan po natin si Ronald Espinosa sa kanyang, uh, sa kanyang YouTube channel.
Ronald Espinosa, YouTube channel. Oh.
Yan. At uh, siyempre ganun din po sila Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab. Ganun din po sila Kabusiness Official, Papadinztv, L B Vlogs Family.
Inom tayo. Inom tayo ito.
Yan.
<laughs> Tubig, malamig.
<laughs>
<laughs> Pero red label yan ah.
Red Label. Yeah.
<laughs>
Sige po, bye-bye po mga kalingap.